Guys, ito ang dahilan ng ano, yung pagtunog sa kalampag sa likod. Ito pala, tanggal pala yung pinakang ano, mounting ng ano, yung sa shock absorber, bali i-welding ito. Tanggal siya. Ayan, kita nyo. Kaya pala pagka ano, kumakalampag siya, yan ang dahilan. Yung kalampak niya. Kailangan ma-welding yung pinakang mounting niya. Ayan, sa taas. Hindi ko mai, ano, maayos. Kailangan tanggalin pa yung gulong. Yung gulong ng sakyan tanggalin. Guys, ito ang dahilan ng ano, yung pagtunog sa kalampag sa likod. Ito pala, tanggal pala yung pinakang ano, mounting ng ano, yung sa shock absorber, bali i-welding ito. Tanggal siya. Ayan, kita nyo. Kaya pala pagka ano, kumakalampag siya, yan ang dahilan. Yung kalampak niya. Kailangan ma-welding yung pinakang mounting niya. Ayan, sa taas. Hindi ko mai, ano, maayos. Kailangan tanggalin pa yung gulong. Yung gulong ng sakyan tanggalin.